Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikalimang araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes, ang bagyong si Marce ay lalo pang lumakas. Mula sa kategoring tropical storm, ito itinuturing na ngayong severe tropical storm at sumailalim sa mabilis na paglakas o tinatawag ng PAGASAng intensification habang ito ay nasa ibabaw ng Philippine Sea kagabi. Sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA, sinabi nito ng bagyong si Marce na ang bagyong si Marce ay meron ng maximum sustained winds na 100 kilometers per hour mula sa naunang 85 kilometers per hour. May pagbugso na ngayong umaabot ng hanggang 125 kilometers per hour mula sa dating 105 kilometers per hour lamang ang pagbugso ng hangin. Ngayong umaga ng Martes, November 5, ang bagyong si Marce tinuturing nasa kategory ng typhoon habang patuloy pa rin ito na mabilis na lumalakas. Sa ilalim ng classification ng PAGASA, ang typhoon ay may maximum sustained winds ng 118 hanggang 184 kilometers per hour. Kagabing alas 10, ang bagyong si Marce ay namataan sa layong 590 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes o 715 kilometers silangan ng Daet, Camarines Norte. Kumikilos ang bagyo sa direksyong northwest sa bilis na 35 kilometro bawat oras. Bumilis pa ito sa dating galaw nitong 30 kilometers bawat oras. Inaasahan ng PAGASA na ang bagyong si Marce ay magsisimula ng magdala ng mahina hanggang sa malakas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Northern Luzon simula mamayang gabi. Samantala, sinabi ng PAGASA namataan nila at inilabas na sa publiko ang initial rainfall outlook para sa tropical cyclone na si Marce. Simula mamayang gabi, November 5 hanggang bukas ng gabi, gabi ng Miyerkules, November 6, asahan na raw ang moderate to heavy rain, 50 hanggang 100 millimeters na dami ng tubig niyang ipapatak ng ulan sa mga lugar ng Cagayan, Batanes at Apayao.
Bukas ng gabi, November 6 hanggang gabi ng Huwebes, November 7. Asahan daw ang intense na torrential rain more than 200 mm sa Cagayan. Ang tinatawag na intense to torrential rain ay kapareho o higit pa sa ulang ipinatak ng bagyong si Kristine sa Bicol Region. Ganito raw ang asahan sa Cagayan. Samantala, ang heavy to intense rain 100 to 200 mm asahan na raw sa Apayao at Ilocos Norte. Moderate to heavy rain 50 to 100 mm sa Isabela, Abra, Ilocos Sur, Kalinga at Mountain Province. Sinabi ng PAGASA ang mga pagbaha at pagguho ng lupa ay posibleng maganap. Kahapon, ang buntot ng bagyong si Marce ay inaasahan na nagdala ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa mga lugar ng Cagayan, Isabela at buong Bicol Region. Nagdala din ito ng isolated rain showers o thunderstorms sa Eastern Visayas, iba pang lugar ng Cagayan Valley, lalawigan ng Aurora at lalawigan ng Quezon. Samantala, itinaas na ng PAGASA ang signal number 1 sa malaking bahagi ng Northern Luzon simula pa kagabing alas 11. Ibig sabihin nito, merong lead time o 36 na oras para maghanda ang mga taga Northern Luzon sa malakas na hangin mula sa bagyong si Marce. Ang mga sumusunod na lugar ay nasa ilalim pa rin ng signal number 1. Ito ay ang lalawigan ng Batanes, northern at eastern parts ng lalawigan ng Cagayan, eastern part ng lalawigan ng Isabela, northern part ng Apayao. Samantala, sinabi ng PAGASA na sa bilis ng paglakas ng bagyong si Marce, posible daw na maabot ang wind signal ng bagyong si Marce ng hanggang signal number 4. Samantala, ang northeasterly wind flow ay nagdadala naman ng malakas hanggang sa tinuturing na gale force na bugso ng hangin sa mga sumusunod na lugar o sa lugar na ito, malakas ang magiging paghangin. Ito ay ngayong maghapon ng Martes, November 5, magkakaroon ng gale force na bugso ng hangin sa Ilocos Sur, lalawigan ng Aurora, Quezon at Camarines Norte. Samantalang bukas, magkakaroon ng malakas na paghangin sa Ilocos Region, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Samantala, sa araw ng Huwebes, November 7, gale force o malakas na hangin din ang mararanasan sa Ilocos Region. Sinabi ng PAGASA ng bagyong si Marce ay gagalaw sa pangkalahatang direksyon ng west-northwest hanggang bukas ng umaga, Miyerkules, November 6, bago bumagal ang paggalaw nito at liliko patungo ng kanluran sa ibabaw ng Philippine Sea sa silangan ng extreme northern Luzon.
Dito pa lang babagal ang paggalaw ng bagyong si Marce sa ibabaw ng karagatan na maaaring tumagal hanggang ilang araw. Ibig sabihin, ang tropical cyclone na si Marce pwedeng mag-ulan o magpatak ng mas maraming ulan habang ito'y tila tumatambay sa silangan ng Northern Luzon. Sa pagtaya ng PAGASA, ang bagyong si Marce, ang sentro nito ay magla-landfall sa Babuyan Islands o maging sa mainland Northern Cagayan sa Huwebes ng gabi, November 7, o kaya naman ay madaling araw ng Biyernes, November 8. Pero sinabi ng Weather Bureau na ang landas na tinatahak ng bagyong si Marce ay pwede pa rin magbago dahil sa tinatawag nilang uncertainty sa lakas ng high pressure area na nasa ibabaw ng Philippine Sea na siya raw nakaka-impluwensya sa galaw ng bagyo. Pwede rin daw ng landfall ay sa mainland Cagayan Isabela area na pag gumalaw pababa ang bagyong si Marce at matumbok ang mainland Luzon. Para naman sa coastal waters, sinabi ng PAGASA sa maghapong ito ng Martes, ang mga small vessels, maliliit na mga sakyang pandagat ay hindi raw dapat payagang maglayag sa karagatan dahil magiging maalon, lalo na sa mga baybaying karagatan ng Batanes, Ilocos Norte at Cagayan kasama ng Babuyan Islands at Isabela. Asahan daw ng alon ng karagatan dito ay aabot ng pangkaraniwang 3.5 metro ang taas. Ang natitirang bahagi ng baybaying karagatan ng Ilocos Region, seaboards ng Aurora, Quezon at Camarines Norte. Ganon din ang northern seaboard ng Camarines Norte, northern at eastern seaboards ng Catanduanes ay magkakaroon ng mga pag-alon na umaabot pangkaraniwan hanggang 3 metro. Samantala ang natitirang eastern seaboard ng Bicol Region, northern at eastern seaboards ng Northern Samar at Eastern Samar, ang alon dito ay tinatayang 2.5 metro ang taas. Mapanganib ito maging sa pangkaraniwang bangkang pangisda ng mga Pilipino. Ang seaboards ng Zambales, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental. Asahan raw ang mga pag-alon dito aabot hanggang 2 metro ang taas. Ang bagyong si Marce ang pang-13 na tropical cyclone sa taong 2024 at unang bagyo sa buwan ng Nobyembre. Sinabi ng PAGASA na isa o dalawa pang bagyo ang pwedeng mamuo sa loob o papasok sa Philippine Area of Responsibility bago matapos ang buwan ng Nobyembre.